Nagbabadyang bumaba ang presyo ng palay sa mga lugar na sinalanta ng bagyo. Kaya naman may tugon na ang N F A para hindi malugi ang mga magsasaka. Si Cristal Ramizares, una sa balita. Cristal?
Naj, dahil nga sa nagdaang bagyo ay ikinabahala ng National Food Authority ang malubhang pagbaba ng presyo ng palay, kung saan ito'y umabot ng anim hanggang pitong piso sa ilang lugar na nasalanta ng bagyo. Bilang pagtugon nga ay nangako ang ahensya na bibilhin nila ang mga palay na ito sa regular na halaga. Ayon kay N F A Administrator Larry Lacson, ito'y bahagi ng suporta ng gobyerno para patuloy pa rin kumita ang mga magsasaka at hindi malugi sa gitna ng kalamidad. Bukod dito, bibilhin pa rin ng N F A ang mga palay mula sa mga magsasaka kahit ito'y napinsala ng bagyo hanggat ito'y napatuyo na.
Uh, just to give you an idea, kung seventeen to binibili yung regular na na palay, it will be probably two to three pesos less. No? Pero uh, ang, ang mangyayari pa rin nito, we would still prefer yung dry na. Kasi wala na kaming pagtutuyuan. Kahit storm damage yan, basta dry na.
Ang pagbabantay ng kanilang mga regional offices at branches sa presyo ng palay habang magrerenta pa ng mas maraming warehouses upang makabili pa sa ibang magsasaka. Naj, bago nga ang ito, nagdagdag rin ng tatlumpung araw ang Department of Agriculture sa rice import ban upang mas maprotektahan at matulungan ang mga magsasakang nasalanta ng bagyo. Para sa Balitang Totoo at Laging Bago, Cristal Ramizares ng I B C News para sa Alauna sa Balita ng Congress T V.
Maraming salamat, Cristal Ramizares.